Magandang gabi mga ka-Wok, mga kababayan sa Pilipinas at sa buong mundo, mula Luzon hanggang Mindanao, mula California hanggang Canada, mula Dubai hanggang Saudi, mula Australia hanggang London, Japan, Italy, Hong Kong, kayo po ang mga tunay na haligi ng ating bansa. Ako po si Lana, ang inyong Wok, at ngayong gabi mayroon tayong usapang mabigat pero puno ng katotohanan at <laughs> katatawanan. Dahil kung hindi tayo tatawa, baka umiyak na lang tayo sa estado ng ating politika. Today's topic, no? Senador Ronald Bato Dela Rosa versus Senator Panfilo Ping Lacson. Sino ba talaga ang duwag? Sino ang matapang? At bakit parang ang dating record holder sa pagtatago? Si Ping Lacson ang unang nagsalita at nagbigay ng advice kay Bato na magtago ng mabuti. Mga ka-Wok, pakinggan nyo ito ha. November 10, 2025, biglang nawala sa Senate si Bato Dela Rosa. Walang session, walang committee hearing, absent. Bakit? Kasi may nag-viral na balita. Sabi ni Ombudsman Remulla sa radyo, may warrant na raw ng ICC laban kay Bato dahil sa drug war. Pero teka, hanggang ngayon wala pang opisyal na warrant na ipinakita, wala pang notice, wala pang anything. At ang unang umalma, hindi ang oposisyon, hindi si Trillanes, si Senate President Pro Tempore, si Ping Lacson pa talaga. Sabi niya sa interview, kung ayaw mong sumuko, magtago kang mabuti. At sa law enforcement, hanapin niyo siyang mabuti. Parang concerned na kaibigan, di ba? Parang kapatid sa lodge. Pero mga ka-Wok, flashback muna tayo. Noong 2010, si Ping Lacson noon, senador na rin, pero biglang nawala. Hindi lang absent sa session, nawala sa radar. Dahil may revival ng kaso sa Dacer Corbito double murder, hindi pa nga issued ang warrant noon, umalis na siya. At ilan buwan siyang nagtago ha? Abroad pa, record holder sa pagtatago sa Senado. Tapos ngayon, si Bato pa ang pinapayuhan niya na magtago ng mabuti. Hello? Pot calling ng kettle black match. At ang pinakamalupit pa, may senators chat group daw. Nag-message si Ping kay Bato, kamusta ka na? Ingat ka. Sagot ni Bato, sir, baka masira ko record mo sa pagtatago, ha? Aha! Grabe ang banat, no? May sense of humor pa rin kahit nasa alanganin. Pero teka, bakit nga ba biglang nawala si Bato? Hindi siya duwag mga ka-Wok. May strategy kung may warrant nga ng ICC at ipapatupad sa Pilipinas. Sino ang mag-aaresto? PNP? Eh si Bato ang dating PNP chief. Sino ang maglalakas loob?
At alam nyo ba, hanggang ngayon, walang opisyal na kopya ng warrant na nakita ng Senado, ng DOJ ha, ni ng media. Puro may warrant na raw ha, base sa sinabi ni Remulla sa radyo. Parang chismis sa palengke lang, no? Samantala, si Ping Lacson ang dating fugitive na naging anti-crime crusader. Ngayon ang tagapayo kay Bato, parang si Satanas na nangangaral ng moralidad. Mga kawok, ito ang katotohanan. Si Bato Dela Rosa, kahit may banta, hindi nagtatago sa ibang bansa. Nasa Pilipinas pa rin siya. Nakikipag-communicate pa sa kapwa senador. May sense of humor pa. Samantalang si Lacson noon, ha, takbo agad abroad bago pa man issued ang warrant. Sino nga ba ang mas matapang, mga kaibigan? Okay, ha, talagang ano natin, ha? Okay, mga kababayan at mga OFW, mga kabataan, itong laban ni Bato ay laban natin. Ha? Laban ng ordinaryong Pilipino na ayaw ng droga sa barangay. Laban ng mga pulis na ginagawa lang ang trabaho pero ngayon ay ginugulangan ng ICC. Kaya mga kawok, kung solid kayo kay Bato, kay Duterte, sa katotohanan, i-like nyo itong video na ito. I-share nyo sa grupo ninyo, ha? At mag-subscribe na sa channel na ito. May membership din tayo. Doon tayo mas malayang magsalita. Walang sensor. Sama-sama tayo. At syempre, sa mga gustong mag-shopping habang nanonood, punta kayo sa YouTube Shopping. May mga affiliated links tayo sa Shopee at Lazada. Mula gadgets, grocery, hanggang Christmas gifts. Bili na kayo habang nanonood. Direct support sa channel na ito, #WokwithLan at sa laban natin. Maraming salamat sa mga taga-US, Canada, Australia, UK, Japan, Italy, Hong Kong, UAE, Saudi. Kayo ang mga bagong bayani. At sa Pilipinas, mga kabataan, mga estudyante, kayo ang magmamana nito. Hanggat may walk, may katotohanan. Hanggat may katotohanan, may pag-asa ang Pilipinas. Ito po sila ng inyong walk. Kita-kits tayo ulit ha sa susunod na laban. #WokwithLan, #laban para sa katotohanan, #Bato matapang. Mabuhay po kayo, mabuhay ang Pilipinas.